What's up, guys? Welcome back to my YouTube channel, Ate Sits Bloggs. So for today's video, gagawa tayo ng easy way pansit. So ito hindi yung typical na pansit, guys, ha. Ito eh sarili kong luto. So ito is puting pansit, hindi yung red. So nagisa ako ng sibuyas at bawang. So nag-add ako ng mantika. So meron tayo ditong black pepper or pamintang durog. Meron tayong 5-5 sardines, Bakenemen. Meron tayong dalawang pirasong Magic Cubes, naka-ready na yan. Ang ating pangmalakasang pansit, Pinoy Lasa Quick Cook Bihon. Oh, ayan oh. Bakenemen. So, syempre, meron tayo ditong usual cabbage at ang ating filfil hello, sabi nga sa Arabic. So, yan lang yung aking pang-mix doon, guys. Hindi ako maglalagay ng carrots kasi ako lang nang kakain. So, balikan ko kayo mamaya. So, nailagay ko na, guys, ang ating sardinas at ang ating pangmalakasang Magic Cubes, Bikini Men. So, ngayon maglalagay ako ng black pepper or pamintang durog. So, actually, dinadamihan ko ito, guys. Ayan o. Oh, kasi mahilig ako sa paminta. So, ang next natin is gugupitan natin ito. Ating bihon ang ating ilulublob doon. So, mag-a-add pa tayo ng water dyan mamaya. Balikan ko kayo mamaya. So, ayan guys, nilublob na natin ang ating noodles. O, ayan o. Or ang ating pansit. So, dinamihan ko ng tubig kasi ayaw ko masyadong dry. Ayan. So, actually, very quick lang ito siya maluto, guys. So, ang next natin is itong gulay-gulay kasi half cook lang ito siya lutuin. O, di ba? So, meron din akong pampalasa dito, Magic Sarap Bikini Man. Yan guys, hinalo ko na rin ang ating gulay. O, see, di ba? So paluto na yan. Wait lang natin na lumambot ng little bit yung ating gulay. At pwede na siyang lamunin. O, di ba? Ganun lang yun eh. So ito yung typical na, hindi ito yung typical na luto ng pansit, pero this is my version. Ito yung mga luto ng Maguindanao. O, di ba?
Yung pang-ulam talaga. Diba guys? See? Check nyo guys, oh. So ayan ang ating pansit. Done na, luto na ang ating pansit. Nag-add lang ako ng karagdagan nating